Binibiro mo yata ako eh.
Eh, hindi ko ho kayo binobola kasi siya ho talaga eh.
Abay, mas mukhang matanda sa akin yan eh. Tingnan mo, mas mataas pa sa'yo.
Kasi ganito ho yun eh. Isip bata ho siya.
Anong ginagawa mo dito? Hoy! Anong ginagawa mo dito?
Tatayaw!
Alika na. Uwi na tayo.
Ayaw ito ba uwi? Tatayaw pato. Dito ba tatayaw pato?
Aray, dede ka pa sa bahay!
Ayaw ito ba dede? Basta dito ba tayaw?
Halika na! Matutulog ka na eh!
Hindi pato aantot eh. Hindi uwi na tayo.
O sige, mamili ka sa dalawa. Sasama ka sa akin o ang lola mo ang susundo sa'yo.
Dede di na to.
Halika na! Halika na!
Tit muna.
Bahala ka sa buhay.
Namatay, namatay si Lone Ranger!
Ay, ano ko pilyo? Ay, ano ko malikot? Meron bang bata na hindi pilyo? Hindi malikot?
Eh, hindi na nga bata yung apo niyong na yan eh.
Huwag mong sasabihin ang apo ko, wala siyang ganong naiintindihan.
Eh, anong tawag niyo dyan sa apo niyong bakulaw na yan?
Huwag mong mabaku-bakulaw ang apo ko, ha? Kundi maghahalong balat sa tinalupan.
Ay, mabuti na nga magkahalo-halo na matapos na.
Ano ba naman kayo? Natutulog ang tao. Ang bigat-bigat ng katawan ko, bangayan kayo ng bangayan.
Eto ang bakulaw! Yan ang bakulaw!
Ay, naku, Pakoy! Ikaw na nga kumausap sa matandang yan.
Maaari ba, pakiusap, relax lang kayo.
Hey! Ang matanda! Huwag ka sumagot! Ang matanda, kalabaw!
Relax lang kayo. Nakakahiya sa mga neighbors.
O,
Paano ako makaka-relax? Makaka-relax ba itong isip ko? Malapit na ako maloka!
Meron bang dapat maloka kundi yung bulldog na yan? Nang dahil dyan, away tayo ng away dito, nagkakagalit tayo.
Kung hindi lang kayo kamag-anak ng asawa ko, matagal ko na kayong pinalaya.
Hoy, Pakoy! Bakit mo pinapayagang sagot-sagutin ka nitong babaeng to? Bakit hindi mo sapakin at nang magtanda?
Siyang naman, asawa ko yan eh. Ang asawa ko, minamahal eh. Hindi sinasapak.
Ang sabihin mo, talagang under ka!
Talaga. <laughs> Yan ho ang pinakamasarap sa buhay mag-asawa. Ang lalaki, under.
Sa laula!
Masarap naman.
Nako! Talaga naman, magmula nang dumating dito maglola na yan, nabwisit na itong bahay na to!
Aba, bakit? Kami ba ang pasimuno ng mga gulo dito? Hoy, huwag kang magsasalita sa akin ng ganyan, ha? Samantalang ang lumalarga dito sa bahay na ito, kwarta ko! Pagkatapos gagawin mo, kawawa ang apo ko! Ha, hindi mo kami pinalalamon! May sarili kaming pera! Ikaw ang sampit sa bahay na ito at hindi kami!
Ah, ganon.
Siyang naman, sandali lang, relax lang kayo. Nakakahiya sa kapitbahay eh.
Aba, ito asawa mo, patigilin mo at hindi ako! Ayaw mo pa kasi sipakin tong babae ito, ako sisipa!
Siyang!
Pakoy, ayoko mag-alaga ng sa bahay na to.
Aba! Ay, bakit mo pinakasalan si Pakoy?
Sandali lang, ako na pinag-usapan ninyo eh. Man eh.
Umalma ka! Lalaban ka ba?
Siyang!
Uy, Yos! Ikaw, lokohin natin!
Patayo!
Gomer, tingnan mo si Bonjing, oh!
Ano ato?
Hoy, pati na si Bonjing, pinapatulan ninyo, ha? Ginagawa niyo kay Bonjing?
Hoy!
Ano kayo naawa?
Huwag ka makikialam dito, kutong lupa, ha?
Ano? Ano gusto niyo mangyari ngayon?
Ano, lalaban ka ba?
Hoy, magsilapit kayo rito! Maduwag!
Nasaktan ka ba?
Takit-takit eh.
Saan? Saan ka tinamaan? Sa ulo?
Hindi.
Saan?
Sa puso?
Takit-takit.
Eh, bakit sa puso?
Ah, alam ko na. Siguro, napagalitan siya sa kanila.
Oh.
Kasi away siya sa bahay. Kasi dado to eh.
Ah, nag-aaway sila dahil sa'yo.
Aba, kahit pala ganito si Bonjing, nasasaktan din pala ang damdamin.
Aba, siyempre, kahit ako unano eh, may damdamin din akong nasasaktan.
Mabuti pa, Bonjing, sumama ka na lang sa amin. Doon ka na lang magpalipas ng sama ng loob. Tsaka ka na lang namin babalik sa bahay ng lola mo. Halika na!
Sige, tara na.
O, tide.
Sige. <laughs>
Tide.
Yeah, yay!
Tama to. Ha?
Yay!
Eto.
Eh.
Dito.
Ay!
Oh!
Tataya to!
Ayan.
Tataya to!
Dapat kami nandiyan dyan sa
Kami dapat
Hindi!
loob.
Tataya to! Baby pa to eh!
Dapat ikaw nagtutulak nito.
Oo! Pagbigyan na nga natin!
Hindi! Tataya to!
O sige, tara na.
Tiya to ya to to!
Oh.
Hindi! Yay!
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 Yeah! Yeah!
Yay! Yay! Yay!
Yeah!
Ay, ay, ya! Ya, ya!
Ka ba? Ha?
Ya, ya! Akin! Ya! Ay!
Saan naman kaya nagpunta talaga yung batang yan? Eh, sa Bonjing na yan.
Ay, malay ko.
Ako!
Baka naman, nakalabas.
Baby ko! <laughs> Baka nasa kasaan ang pison!
Good! Eh, hindi ha.
Ano?
Hindi naman siguro.
Pambihira kayo. Ang dami makakasagasap. Pison pa napili nyo.
Wala kang pakialam!
Halika na. Huwag ka na magpabigat.
Hoy! Oh, ingatan mo, Gomer! Dahan-dahan, baka matibo ka!
Takit-takit pa un bunto? Dito tayo tuyog?
Mabuti na to kaysa naman sa mga bangketa kami matulog eh.
Oo, dito.
Eh, utom na Bonjing eh. Mayon tayo, dede?
Ang ibig mo sabihin, Bonjing, hanggang ngayon nagdedede ka pa?
Batet? Tayo wala dede?
Wala. Wala.
Dede!
Teka muna!
Dede!
Teka! May natira pa akong pagkain yan. Sandali.
O sige, upo ka na dyan.
Dede na Bonjing eh.
Dede, dede. Utom na Bonjing eh. Dede. Dede.
Pagtiyaga mo yung pagkain mahirap.
Oo nga
Ayaw, ayaw, ayaw. Gusto to, dede. Gusto to, dede.
Wala nga kaming dede.
Ayaw to, ayaw to, ayaw to.
Wala nga kaming dede.
Pwede nyo bita, dede, dede.
Hoy! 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 Buti pa kaya kami. Balik na natin sa kanila. Baka wala pa tayong matulugan eh.
Bonjing, baka mawasak.
Ihatid na namin sa bahay.
Oh, Kukunin natin yung dede mo doon sa iyong bahay.
Dede.
Tara!
Teka, sandali ho. Walang mangyayari sa atin kung mag-aaway-away pa kayo.
Teka muna, umpisa natin sa umpisa. Alam po ninyo, nagtatalo-talo kami kanina.
Ay,
Malamang yan, nakinig at nagdamdam. Kaya umalis, lumayas. Ngayon ang problema, kailangan hanapin natin. At baka mamaya nahulog sa kamay ng satanismo.
<laughs> Baka nakuha ng mayaman. Eh, bakit yung apo ko'y cute na cute?
Sa mahal ho ng pagkain ngayon, sira ang ulo ng aapo-sapo ninyo. Kung lumaklak ho ng gatas, galon-galon.
Ano nga ba itsura ng Bonjing ngayon?
Sandali lang, Major. Huwag mo na itanong. Hindi ka maniniwala pag nakita mo.
Ah, teka. Ilang taon na ba siya?
Oo nga pala, Chang. May 54 na ba yon?
Sisipakin kita, nakita mo. 54. Ulul.
Ay, tama na, ano ka ba naman? Malapit na tayo sa inyo.
Gusto to, dede.
Hype naman to si Bonjing. Hindi lang nakadede. Para lang naglilihim baka.
Hoy, ilang kanto na lang at darating na tayo sa inyo.
Oo nga naman, malapit na.
Ay, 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 ay.
Uy, uy, Bonjing.
Ay, ayan na bahay nyo, oh.
Huwag mo kalantukin ang pintuan at masisira. Saan ka ba galing?
Tama to, ibo tambatan eh.
Ano? Tambakan? Kanina ka pa namin hinahanap. Nalolo ka na yung lola mo. Kala ko ano na nangyari sa'yo.
Bakit? Ano mo to?
Kung yung pusa hinahanap eh, tao pa. Ano pang ginagawa ninyo? Sige, alis na! Alis na kayo!
Ano mo to?
Oo, hinahanap ko ng lola mo.
O, tite, tit mo to.
Siyang! Chicha daw! Dali!
Ano ba yun?
Chicha!
Oh, baby ko!
Yoya to, Yoya.
Baby
Amuta, Yoya.
Ang baho mo. Saan ka ba lang galing?
Eh, tama to, imo yung tambatan eh.
Sa tambakan?
Ah.
Ay, halika, maligo ka. Maligo ka.
O, tite, o may tit mo. Bye-bye.
Halika, halika. Bye-bye.
Dede. Dede na to.
Baho nyo.
Dede na to.
Uwi na! Uwi na!
Ewan ko po, pero kung ako ho tatanungin ninyo, ang pinakamabuting gawin ay ipasok si Bonjing sa eskwelahan. Hindi naman ho pwedeng habang panahon eh ganyan na lang siya.
Bakit hindi pwede? O, tingnan niyo si Bonjing. O, nakita niyo ba may problema ba yan? Walang problema yan dahil bata pa yan. Isip bata.
<laughs> Walang yari naman ang katwiran ng matandang to.
O, bakit? Subukan mo buksan ang isipan yan sa pag-aaral. Pag hindi aburido yan.
Sa bagay, may logic ang katwiran ni Lola Tisha.
Kaya nga, nung maliliit pa tayo, wala tayong pakialam sa takbo ng buhay. Kaya tingnan mo, noon, puro lang tayo kain, tulog, laro. Kagaya ni Bonjing.
Nagsimula lang naman tayo magkaroon ng problema mula na nag-aral tayo eh.
At hindi pa lang yun ang problema natin. Marami pang darating.
Tingnan mo yung mga kabataan. Naiintindihan ako.
Chang, ang problema, dumarating talaga sa tao yan. At hindi maiwasan yan. At darating ang panahon, itong si Bonjing, magkakaproblema din yan.
Ay, naka! Wala akong nakikita problema kay Bonjing. Ay, tingnan mo.
Sa ngayon, dahil buhay pa kayo, paano kung wala na kayo? Naisip niyo na ba yan?
Ah, baby ko. Sino nga pala mag-aaruga sa iyo at magmamahal pag wala na ang lola? Baby ko.
Bata Yoya, saan punta? Tama to, ha?
Hindi pwede. Hindi ka pwede sumama sa pupuntahan ko.
Yoya, tama to.
Hindi pwede.
Eh, bata, tama to.
Susuntukin kita.
Hindi ato tama. Tit mo na.
Kaya nga, Lola, habang maaga, payagan na sana ninyo si Bonjing makapag-aral. Kawawa naman siya pagdating ng panahon.
Eh, kung mag-aaral si Bonjing, eh di mahihiwalay sa akin.
Eh di para hindi mahiwalay sa inyo, magpa-enroll na rin kayo sa Montessori.
Kung pwede ba, eh di higi.
Ay, sobra.
Di kaya napakabata pa ni Bonjing para mag-aaral.
Bata! Chang! Tignan mo ang binti ng apo mo! Kinakapitan na ng tahong! Bata!
Sobrang magsalta na ito. Bueno, tanungin si Bonjing kung gustong mag-aral.
O ano, Bonjing, gusto mo nang pumasok?
Ito, teacher, ito.
Eh, hindi, meron ding mga iba. Pero ano, payag ka na?
O, tide. Pero, tit mo na.
Ano?
Huwag magsinungaling.
Miss Kapulong?
Oh, Flora, bakit?
Eh, kasi ho, siya ho yung sinasabi ko sa inyo magiging estudyante ninyo.
Estudyante? Oh, si Flora naman. Binibiro mo yata ako eh.
Eh, hindi ko ho kayo binobola kasi siya ho talaga eh.
Abay, mas mukhang matanda sa akin yan eh. Tingnan mo, mas mataas pa sa'yo.
Kasi ganito ho yun eh. Isip bata ho siya. At saka first time lang ho niyang pumasok ngayon eh. Sige na naman ho.
Oy, bakit naman ako napili mo parusahan, ano?
Eh, hindi ho. Talaga hong mabait ho yan. Madali hong turuan. Mabilis din hong matuto. Eh, ako naman ho, tutulungan ko rin naman ho kayo. Sige na ho.
Tutulungan mo ako?
Oo.
Mabuti, mabuti naman. What's your name?
Bonjing.
Ano, Bonjing?
Yung totoo mong pangalan, hindi yan.
What's your name?
My name is Bye to you, me.
What?
Bye to you, me.
Bartolome ho. Bart.
Ah, Bartolome.
Bartolome.
Okay.
Bart.
Pyoya. Sino siya?
Bart, siya yung magiging teacher mo. Siya si Miss Kapulong.
<laughs>
Bakit? Uy! Bakit, Bart? Bart!
Ayoko, ayoko.
Ah!
Ayoko sa teacher. Dito tayo itaw. Kasi, panit na panit eh. Dito itaw.
Oy, Flor, ilabas mo yan.
<laughs>
Asbaran ko yan.
Bart, huwag kang magsasalita na ganyan. Ano ba naman?
Lapastangan pa ako ng buwis na ito.
Pinahihiya mo ako!
Pyoya, ayoko, ayoko.
Aba, mabait siya.
<laughs> Ayoko.
Mabait siya. Mabait naman ho siya eh.
Oh.
O sige, mabait na.
Oo, mabait.
O, sit down.
Oo, mabait ka na.
Ayoko, Pyoya.
Ano?
Bye-bye, che.
Ano ba?
Doon ka muna, ha?
Maupo ka na dyan. Sumusobra ka na.
Bartolome, sit down.
Sumusobra ka na. Maupo ka na. Maupo ka na.
Sit down! Naku, huwag kang luloko-loko. Taas baran talaga kita ngayon. You sit down.
Eh, pasensya na po kayo.
Bye, che.
First time lang kasi niya eh. Oo.
Okay.
Bart, upo ka na.
Bart, you sit down.
Upo ka na. Ayan.
Sit down, okay?
Una, sit down.
You sit down!
Ay, naku, Diyos ko, Bart! Ay, naku, Diyos ko. Halika, tayo, tayo, bilis. Naku, tayo, tayo.
Sabi tayo eh, bye-bye eh.
Hindi, tayo, halika, hindi. Eh, mabait mo siya. Ay, <laughs> halika na, tayo na, tayo na, tayo na. Tayo na, tayo na. Ayan. Ay, mabait ho siya. Sige na. Okay, okay. Sige. O, sige yan. Upo.
All right, children, sit down. Sit down, please.
Eh, mauna na po ako. Papakabait ka, ah. Ha?
Kaya!
Quiet!
Kaya!
Quiet! Naku.
Be, tanda-tanda na.
Yeah.
Iyakin pa.
Tutumuti tayo ito.
Magsumbong ka.
Yeah. Ano panayan mo? Ato ti Bonjing, ha? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah.